Ito nga ang mga pangalan ng mga anak ni Israel, na nagsipasok sa Ehipto, bawat lalaki at ang kanikanyang sangbahayan ay sumama kay Jacob. Si Ruben, si Simeon, si Levi, at si Judah. Si Issachar, si Zabulon at si Benjamin. Si Dan at si Naphtali, si Gad at si Aser. At lahat ng tao na lumabas sa balakang ni Jacob ay pitungpung tao, at si Jose ay nasa Ehipto na. At namatay si Jose, at ang lahat niyang kapatid at ang buong lahing yaon. At ang mga anak ni Israel ay lumago, at kumapal na maigi at dumami, at naging totoong makapangyarihan, at ang lupain ay napuno nila. May bumangon ng isang bagong hari sa Ehipto na hindi kilala si Jose. At sinabi niya sa kanyang bayan,
Narito, ang bayan ng mga anak ni Israel ay higit at lalong malakas sa atin. Hayo tayo'y magpakadunong sa kanila, baka sila'y dumami at mangyari na, pagka nagkadigma, ay makisanib pati sila sa ating mga kaaway, at lumaban sa atin at magsilaya sa lupain.
Kaya't nangaglagay sila ng mga tagapagpaatag, upang dalamhatiin sila sa atang sa kanila. At kanilang ipinagtayo si Farao ng mga bayan na kamaligan, na dilibat ang Fitom at Raamses. Datapwat habang dinadalamhati nila sila, ay lalong dumadami at lalong kumakapal. At kinapuotan nila ang mga anak ni Israel. At pinapaglingkod na may kabagsikan ng mga Egyptyo ang mga anak ni Israel. At kanilang pinapamuhay sila ng masaklap sa pamamagitan ng mahirap na paglilingkod, sa argamasa at salaryo, at sa lahat ng sari-saring paglilingkod sa bukid, at sa lahat ng paglilingkod nila na ipinapaglingkod sa kanila, na may kabagsikan. At ang hari sa Ehipto ay nagsalita sa mga hilot na Hebrea, na ang pangalan ng isa ay Sifra, at ang pangalan ng isa ay Fua. At kanyang sinabi,
Paghilot ninyo sa mga babaeng Hebrea, at pagtingin ninyo sa kanila sa dakong panganganakan, kung lalaki, ay papatayin na ninyo, datapwat kung babae ay inyong bubuhayin.
Datapwat ang mga hilot ay nangatakot sa Diyos at hindi ginawa ang gaya ng iniutos sa kanila ng hari sa Ehipto, kundi iniligtas na buhay ang mga batang lalaki. At ipinatawag ng hari sa Ehipto ang mga hilot, at sinabi sa kanila,
Bakit ninyo ginawa ang bagay na ito, at inyong iniligtas na buhay ang mga batang lalaki?
At sinabi ng mga hilot kay Faraon,
Sapagkat ang mga babaeng Hebrea ay hindi gaya ng mga babaeng Egyptia, sapagkat sila'y maliliksi at nakapanganak na bago dumating ang hilot sa kanila.
At ang Diyos ay gumawa ng mabuti sa mga hilot, at ang bayan ay kumapal, at naging totoong makapangyarihan. At nangyari, na sapagkat ang mga hilot ay natakot sa Diyos, ay iginawa niya sila ng mga sangbahayan. At iniutos ni Faraon sa kanyang buong bayan, na sinasabi,
Itatapon ninyo sa ilog bawat lalaki na ipanganak, at bawat babae ay ililigtas ninyong buhay.